So welcome sa ating Morning Revival Preview. At ang schedule natin ngayon ay week 2, day 6. Amen. So patapos na naman itong topic na ito na kung saan ang pinamagatang The Building of the Bride. Okay, so yan yung topic this week. So last day na to. Amen. So Genesis 2:23. And the man said, "This time, this is bone of my bones and flesh of my flesh. This one shall be called woman, because out of man this one was taken." Amen. So yung salitang woman, may ibig sabihin pala nun. Ang ibig sabihin ng woman, out of man. Okay, out of man, this one was taken. This one was taken out of man. So yun ang ibig sabihin ng woman. So yung salitang woman, <laughs> nanggaling din pala kay Adan. So matatandaan natin, binigyan niya ng pangalan lahat ng mga hayop. Okay, pero pagdating sa babae, binigyan din niya ng pangalan, woman. <laughs> So, dinagdag ko lang yan. <laughs> Amen. So, anong sinasabi rito? Yung babae, okay, ay bone of my bones and flesh of my flesh. Amen. Sapagkat siya ay kinuha mula kay Adan. Kaya si Eva, ay bone of bone of Adam and flesh of Adam. So yun ang ibig sabihin. Kasi ang source niya ay si Adam. Amen. So Ephesians 5:32. This mystery is great, but I speak with regard to Christ and the church. So ito yung greatest mystery. Christ and the church. Amen. In Genesis 2, there is the picture of how the bride of Christ comes into being. Before God prepared a bride for Adam, He brought all the animals to Adam, and Adam named each one. But none of these created things matched Adam, and they could not be his counterpart. Then God caused a deep sleep to fall upon Adam. Adam is a type of Christ, and his sleep is a type of Christ's death. Amen. So, ang ibig sabihin nito, dito sa Genesis 2, malinaw na pinapakita sa atin kung paano naibunga ang eklesiya. Old Testament yan, ha? So, sa Old Testament, ang paglikha sa babae ay isang pagpapakita kung paano naibunga ang eklesiya. So ano ba nangyari sa Genesis 2? So una, dinala ng Panginoon yung mga hayop sa harapan ni Adan at isa-isa niya itong binigyan ng pangalan. So ibig sabihin, na-realize niya na itong mga hayop na ito, wala na isa sa kanya o sa kanila ang pwede niyang makamatch. So yan yung una. Okay? At ang sumunod doon, pinatulog siya ng Diyos. No? At mula sa mahimbing na pagkakatulog, no? Itinayo niya yung babae. Kinuha niya yung tadyang, tinayo niya yung babae. Okay, so si Adan ay isang sagisag ni Kristo, no? At ang kanyang pagkatulog ay sagisag ng kamatayan ni Kristo. Sa Biblia kasi ang pagkatulog, kamatayan yan eh. <laughs> So, di ba, yung mga believers sa New Testament, hindi sinabing namatay, natulog. Kaya ang pagkatulog ay sagisag ng kamatayan. During Adam's sleep, God took one of his ribs from his side. Likewise, when Christ was sleeping on the cross, something came out of his side. John 19:34 tells us that when the soldier pierced his sides, out came blood and water. At Adam's time, there was no sin, so there was no need for redemption. It was not until Genesis 3 that sin came in. Thus, all that came out of Adam's side was the rib without the blood. Okay, so ganun pala yon. So yung pagkatulog ni Adan ay larawan ng kamatayan ng Panginoon. No? At dun sa krus, no? So isa sa mga sundalo, tinusok nila yung tagiliran ng Panginoon. No? At mula dyan, lumabas ang dugo at tubig. So yung dugo ay para sa katubusan. No? At yung tubig naman ay sumasagisag sa pagdaloy ng buhay. So sa Panginoon, dalawa ang lumabas. Okay? Merong dugo, merong tubig. Pero kay Adan, ang kinuha lang ay buto. Okay? Tadyang, walang dugo, walang dugong binanggit yan. No? Sapagkat nung kapanahunan ni Adan, wala pang kasalanan, kaya hindi kailangan ng dugo. Kaya hindi sinasabi sa atin na nung binuksan ng Diyos ang tagiliran ni Adan, no, lumabas ang dugo, wala, buto ang kinuha. No, pero sa Panginoon, nung ang Panginoon ay namatay, yun yung panahon na ang tao ay natisod. No? Kaya binanggit sa atin yung dugo at tubig. <laughs> Amen. Okay. However, by the time that Christ was sleeping on the cross, there was a problem of sin. Thus, his death must deal with the sin problem. Amen. The blood came out of Christ's side for redemption. Kasi noong panahon ng Panginoon, may kasalanan na. Okay, kaya kailangan din ng dugo. No? At ang dugo ay para sa katubusan ng ating mga kasalanan. Amen. Following the blood, the water came out, which is the flowing life to produce the church. This divine, flowing, uncreated life is typified by the rib taken out of Adam's side. So, ang bumuo sa eklesiya ay yung tubig. No? At sa bahagi naman ni Adan, yung buto na kinuha sa kanya ay sagisag ng buhay. No? At sa Panginoon naman, dumaloy yung tubig, okay, na ito naman ay sagisag ng buhay na dumadaloy. No? So yung buhay na ito, no, napapadaloy siya. No? At ito ay para sa layunin na matanggap ng tao. Amen. So the rib taken out of Adam signifies the resurrection life. And God builds a woman with the rib of Adam. Now God builds up the church with the resurrection life of Christ. Eve was bone of Adam's bones and flesh of Adam's flesh. Today, we as the church are part of Christ. Amen. So, meron dito dinagdag. So, tungkol sa rib. Yung rib na kinuha mula kay Adan, hindi lang buhay, kundi resurrected life. Okay. So, ang resurrection kasi ay isang accomplishment na dinagdag sa buhay. Okay. Sapagkat ang Panginoon ay dumaan sa kamatayan at mula sa kamatayan, bumangon siya, nabuhay siyang muli. Kaya ang kanyang buhay ay buhay ng pagkabuhay na muli. So siya lang ang may ganyang buhay.
So, pwede natin sabihin, bago siya napako sa krus, ang kanyang buhay ay perpekto. Perpektong buhay na yan. Uncreated kasi yan eh. Divino yan. Indestructible. Hindi masisira. At perfect life. Subalit, kailangan dumaan siya sa proseso ng kamatayan upang ang kanyang buhay, okay, ay maging resurrected life. No? Kaya yung buto na kinuha kay Adan, no, hindi lang buhay yon, sapagkat yun ay kinuha nung panahon na siya ay natutulog, na sumasagisag sa kamatayan. Pero mula sa pagkatulog, bumangon yung buto, kinuha. <laughs> So yun yung larawan. Kaya resurrected life yun. Kaya mga kapatid, yung tinanggap nating buhay na kung saan tayo ay naibunga bilang eklesiya, ay isang buhay na nanggaling sa kamatayan at nabuhay na muli. So, ano yan, napaka-powerful nitong life na ito. Amen. Amen. Okay, so today's reading na ako. The church is nothing more than a pure product out of Christ. Eve was fully, completely, and purely produced out of Adam. Amen. Okay. Whatever was in Eve and whatever Eve was, was Adam. Eve was a full reproduction of Adam. Adam and Eve are type of Christ in the church. The church must also be one element, the element of Christ. Oo, so yung ano kasi rito, yung paglalarawan tungkol kay Eve, kay Adam and Eve, ay isang magandang paglalarawan. Sapagkat si Eve ay kinuha mula kay Adan. Kaya si Eve ay binubuo ni Adan. Kung ano si Adan, yun din si Eve. No, si Eve ay reproduction ni Adan. Okay, so hindi magkaiba, no, sapagkat siya ay nanggaling mula kay Adan. Ngayon, ang eklesiya ay nanggaling mula kay Kristo. So ito ay isang produkto, kompletong produkto na ang elemento niya ay si Kristo mismo. No? So hindi pwede na yun ang galing kay Kristo ay kaiba o hindi si Kristo. So ito ay nagpapakita na ang eklesiya ay reproduction ni Kristo, nanggaling kay Kristo. Elemento ni Kristo. No? At ito ay katulad ng sinasabing buto ng buto at laman ng laman <laughs> ni Kristo. Kaya yan ang eklesiya. Sa unti-unti naiintindihan natin na ang eklesiya, mga kapatid, ay hindi organisasyon ng tao. No? Hindi ito mga tao na binubuo ng mga founder.
Walang ganyan sa Biblia. Ang eklesia ay naibunga mula sa buhay na nanggaling kay Kristo na sinasagisag ng buto na kinuha mula kay Adan. Kaya, ito ay lumilikha ng isang pangitain tungkol sa eklesia. <clears throat> So, after Christ terminated the entire old creation through his all-inclusive deaths, the church was produced in his resurrection. The church is a new creation created in Christ's resurrection and by the resurrected Christ. So we must see this vision. In addition to seeing that the church was produced in Christ's resurrection, we must also see where the church is. Amen. Amen. So magandang binanggit dito, kasi yung kamatayan ng Panginoon, ito ay termination ng old creation. Nang ibig sabihin, yung nilikha ng Diyos, dahil sa pagkatisod, okay, ay na-terminate ng kamatayan ng Panginoon. So old na yan. <coughs> So lahat ng yan ay lumang nilikha na. So wala nang bago pagkatapos ng pagkatisod. No, so ang ginawa ng Panginoon, tinerminate niya. At binunga niya yung eklesia. So ang eklesia ay isang bagong nilikha. So ano ba ang kaibahan <clears throat> ng lumang nilikha at bagong nilikha? Ano kaibahan niyan? Ang lumang nilikha, no, ay walang Diyos na naidagdag. Nilikha lang siya. Sa lahat na nilikha ay luma. No, dahil sa pagkatisod. Subalit, ang bagong nilikha ay isang nilikha na kung saan ang Diyos ay naidagdag. Ang bago lang, palaging bago, ay ang Diyos. Sapagkat dinagdag niya ang kanyang sarili. No, dito sa nilikhang ito, itong nilikhang ito ay isang bagong nilikha. So ano yan? Yan ang eklesia. So tayong tao. Okay. Kung wala tayong Diyos, tayo ay lumang nilikha. Luma tayo. Subalit nung tinanggap natin ang Panginoon, kailan niya nung tayo ay nanampalataya, ang Diyos ay naidagdag sa atin at tayo ay naging bagong nilikha. No, kaya dito sa buong Sansinukob, <laughs> ang eklesia lang ang bagong nilikha. Kaya Dadating ang panahon, itong lumang langit, lumang lupa, lilipas na to. Luma na kasi yan eh. No? At dadalhin ng Diyos ang isang bagong langit at bagong lupa. O sasabihin niyo, eh bakit, brother, yung langit at lupa na yan, eh, magiging bago? <laughs> Eh wala namang Diyos na dinagdag dyan, langit at lupa rin yan. Kasi yung bagong langit at bagong lupa, hindi na mantsahan ng kasalanan. So yun ang dahilan. No? Ang lahat ng bagay ay namantsahan ng kasalanan nang natisod ang tao. Kaya naging luma. Okay? So ganun ang ibig sabihin. Kaya lilipas na yan, luma na yan eh. Bagamat yan ay marirestore, pero i-give up na ng Diyos yan. Maselan ng Diyos natin. Okay? So dadalhin niya ang isang bagong langit at bagong lupa na hindi namantsahan ng kasalanan. Amen. Amen. Okay, so ang eklesia, okay, ay bagong nilikha at nilikha sa pagkabuhay na muli. No? So, hindi lang ito buhay, kundi nandiyan dyan ang pagkabuhay na muli sapagkat ang buhay ni Kristo ay buhay na pagkabuhay na muli. Amen. The church today is in Christ in ascension. O ito, panibago naman. Kanina sinasabi natin, nandun siya sa pagkabuhay na muli. Ngayon naman, nandun din siya sa ascension. Ang ascension ay pag-akyat sa sangkalangitan. So, isang proseso rin yan ng Panginoon. Ascension. Pag-akyat sa sangkalangitan o makalangit. <clears throat> So Ephesians 2:6 tells us that the church has been resurrected with Christ. And now the church is seated in the heavenlies with Christ. Therefore, the church is absolutely and purely of the element of Christ, absolutely in resurrection and absolutely remaining in the heavenlies with Christ. So, ang ganda ng description ng Ecclesia. Okay? So, sinasabi sa atin na ang Ecclesia, okay, ay elemento ni Kristo. Pure yan, pure element of Christ. Ang Ecclesia, okay, ay nasa pagkabuhay na muli.
Okay. Ang eklesiya ay nasa sangkalangitan. So wala kang makikitang item sa mundo na katulad ng eklesiya. Elemento ni Kristo, nasa pagkabuhay na muli, at nasa sangkalangitan. Amen. So yan ang eklesiya. Okay. Amen. So the English language does not give us adequate adjective forms for the nouns Christ and resurrection. Amen. So walang English na Christ and resurrection. So we must therefore invent some new vocabulary words to communicate such a vision of the church. <laughs> So dahil walang English term yan, alam niyo kasi minsan may mga bagong bagay na nadidiscover, okay, o naibubunga na wala pang tawag diyan sa English. <clears throat> Halimbawa, ngayon usong-uso yung salitang selfie. Yung selfie, English na ngayon yan. Oh, pero nung wala pang cellphone, walang term na selfie. Kasi wala pang nagse-selfie noon. Eh ngayon, selfie. Oh, cellphone. Kukunan mo yung sarili mo. <laughs> Kasi actually yung selfie, ibig sabihin, self-picture. Sariling kuha. Ikaw ang magkukuha ng picture sa sarili mo gamit yung cellphone. So, nai-produce nila yung term na yan kasi umiral yung bagay na yan. O ngayon, sinasabi niya, may mga term dito sa Biblia. Okay, may mga term dito sa Biblia na it's a fact. Okay, accomplished fact. Mga bagay na naisagawa. Okay, na walang term. Kaya sabi niya, maganda mag-produce tayo ng mga English term para dito. Okay, ngayon sasabihin naman ng mga iba, nasa Biblia ba yung mga term na yan? <laughs> Eh, pwede mo sabihin, wala. Kaya nga produce mo, wala eh. <laughs> Pero yung fact, ando sa Biblia. Di ba yung eklesiya, sabi ng Biblia, okay, na ang buhay na bumuo dito ay mula sa pagkabuhay na muli. Oh, nasa Biblia yan. Nailarawan yan sa pamamagitan ng buto na kinuha kay Adan at sa pamamagitan ng buhay na napalaya ng ang Panginoon ay namatay. Oh, di ba? Facts yan eh. Oo. Tapos sinabi rin ng Biblia na ang eklesiya ay nasa sangkalangitan. Oh, sinabi rin niya ng Biblia, so it becomes a fact. Pero walang term, walang English term. No, maski ang Biblia hindi nag-produce ng mga English term. Ang pinakita lang niya ay yung accomplished fact. Ngayon, ano gagawin natin? Mag-produce tayo. Sabi niya, mag-invent tayo. O, ito na yung mga words na na-invent. Okay.
<clears throat> So we may say that today the church is Christly. <laughs> Christly. Bakit? Kasi yung element niya si Christ eh. Kaya Christly. Tama naman. Christly yan. What is the church? It's Christly. What is Christly? Ibig sabihin, the element of the church is Christ. Okay, Christly. Ano, eto pa. Resurrectionly. Resurrectionly. Oh, wala sa Biblia yung term na yon. Pero bakit natin ginamit yung term na to? Kasi ang eklesia ay nasa pagkabuhay na muli. It is in resurrection. Kaya resurrectionly ang church. Okay, ito pa. Heavenly. The church is heavenly. Kasi nandun siya sa third heaven. Nandun siya sa ascension. So from now on, libre na kayong gamitin yung mga term na yan. Praise the Lord. Christ is Christly. Amen. Thank you, Lord. Your church is a Christly church. So, pwede mo na siyang gamitin. And it is also resurrectionly. Amen. Because the church, the life that we possess is a life from resurrection. And it's heavenly. Amen. Okay, so maganda siya. With the church, there is no element other than Christ. Such a vision will govern you to the uttermost and will rule out everything that is not Christly. Amen. So anumang bagay na hindi, ibig sabihin, walang Kristo, ito ay hindi eklesiya. Maski na mag-produce ka, magbuo ka ng mga organisasyon, kung walang Kristo yan, hindi pwede maging eklesiya yan. So ang eklesiya ay hindi nabuo sa pamamagitan ng mga organization. Okay? Hindi siya nabuo katulad ng mga organization sa world na may mga founder. Yung mga tao nagtatanong, sinong founder nyo? Ito ay mga taong walang vision tungkol sa church. So walang founder yan, naibunga yan eh. Anong founder niyan? Di ba? Walang founder. Lahat ng mga organikong bagay, no, ay nanggaling sa Diyos. Amen. Amen.
Okay. So with the believers, there is still the flesh of sin. But with the church, there is no flesh of sin. Because the church was born in resurrection. The church is a matter in Christ, in resurrection and in Christ's ascension in the heavenlies. Amen. So wala siyang flesh or sin. Kung tutusin, ang church sa atin kasi ay yung ating spirit. Yun yung reality ng church. No, hindi naman yung buong tao. No, nangyari lang na yung spirit natin na naisilang na muli ay nasa tao. Kaya yung tao nakikita mo pag tinignan mo yung church. Okay. Pero ang realidad ng church ay ang ating espiritu. No, sapagkat yan ang nagtataglay ng Kristo. Amen. Kung minsan, paminsan-minsan, yung ating soul ay nagiging church din kasi natitigmakan na siya ng Kristo. Okay. At sa darating na panahon, maging ang ating katawan, okay, ay babaguhin anyo. At nandiyan na rin ang buhay ng Panginoon. Kaya sa darating na New Jerusalem, ang church ay purong-purong Kristo. Wala nang flesh, walang sin, walang laman, walang natural na bagay. Praise the Lord. Amen. Salamat, Panginoon. Pinakita mo sa amin ang pangitain ng Eklesiya na ito ay Christly, na ito ay resurrectionly, at ito ay heavenly, sapagkat ang elemento ng Eklesiya ay ikaw mismo. At ang buhay na tinataglay ng Eklesiya ay ang buhay ng pagkabuhay na muli. At ito ay nasa sangkalangitan ngayon. Salamat sa pananaw na ito. Amen.